So ito na nga, inilantad ng social media personality na si Xian Gaza ang nasagap niya na dahilan umano ng hiwalayan ni Bea Alonzo at Dominic Roque. Ayon daw sa kanyang mga source na kapwa-artista ng Beadom, inuubos umano ng lalaki ang pera ng babae. Dagdag pa nga ni Xian, ayon sa kanyang sources, walang third party sa hiwalayan. Pero, kwento pa nga ni Xian, quote, kung magkakaroon daw sakali man ng third party ang relasyong to, hindi daw babae yung magiging third party. Daw ha, ang magiging third party daw kung sakali ay lalaki din na chismis lang sa akin, unquote. Sinabi rin daw kay Xian ng kanyang sources na nung magkakapirmahan na ng prenup, ayaw na raw pumirma ng lalaki. Taliwas ito sa sinabi ni Boy Abunda na walang issue si Dominic sa prenup at nag-volunteer pa raw itong pumirma.